Abigail, gusto mo magmerienda?
Di, sige. Mauna ka na. Busog pa ako eh.
Si Feli.
Yun, kumakain na ata.
Una na ako.
Sige.
Magno, Magno!
O bakit?
Yung mga mama doon, tinitira yung Mercedes!
Saan?
Doon, oh!
Huwag ka magpapalata. Hintay mo sabihin ko sibat.
Oo ba, sabi mo eh. Ayun, oh. Sige, Magno! Banatan mo! Ayan! Sige!
Yan! Kayong dalawa, tayo niyo yan! Yes, sir. Tayo! Anong gulong nangyari dito?
Mga magnanakaw yun.
Magno, Magno, anong problema?
Eh, nagbasago ng salamin ng kotse yan eh.
Mga bukas kotse gang yun eh. Pinipigilan ko lang naman sila sa pagnanakaw ng radyo eh.
Eh, kayo palang may kasalanan eh. Kung ginawa niyo yung dapat niyang gawin, di sana hindi nakapasok dito ang magnanakaw. Ginagawa lang ni Magno yung dapat niyang gawin ah.
Oo, tama yun!
Kayong dapat sisihin. Kayong dapat magbayad ng mga nasira. That's your responsibility. Ha? Abigail!
Patay!
Dali na naman!
Mukhang magiging malaking problema natin si Magno, boss. Ilan sa mga tao natin ang nakasagupa niya, pero hindi pa rin tumubra sa kanya. At isa pang malaking perwisyo sa dilihensya natin, si Boy. Boy Aswang.
Bakit? Hindi niyo ba kaya? Eh, wala pala kayo sinabi. Konting problema lang. Iyak kagad kayo.
Hindi sa hindi kaya, boss. Kaya lang, masyado na tayong nabibilad sa mga alagad ng batas. Baka...
Ito ka pala eh.
Boss, ayoko sa maliit na bagay, pinoproblema niyo pa kami.
Kailangan kumilos kayo. Gamitin yung mga utak nyo. Isang kutong lupa lang pinoproblema mo. Paano tayo papasok sa big time? Barya-barya lang. Nahihirapan kayo.
Hayaan mo, boss. Asikasuhin ko.
Sample lang to. Kapag pumalag ka pa, hindi lang ito mangyayari sa inyo.
Eh ano ang sasabihin ko kay Boy Aswang? Hoy, sabihin mo kay Aswang, meron kami sa bodegang bawang at hindi marunong matakot si Borong sa Aswang! Ha?
Okay lahat! Labas! Sige! Labas! Labas na! Labas! Ikaw! Labas!
Uh, boss, ano atraso ko sa inyo? Si Boy Aso may patong dito ah.
Hindi na! Kay Borong ka na maglalagay mula ngayon.
Kay Borong?
Ayaw niyo magbigay ng tong?
Ayaw niyo ha? <laughs> Magsara na kayo ngayon! Sige, tapon lahat yan!
Paano na ho mangyayari sa amin yan? Kung konti na nga lang kinikita eh, pag-iinitan niyo pa.
Wala akong alam dyan. Kay Borong ka magsalita. Siya nakakaalam yan.
Sige, sige, sige.
Diyan ka!
Eh, Guy, ano ba naman to? Akala ko ba may protection mga customer dito?
Marami ka pang dada. Huwag kang mag-alala. Pagbalik mo rito, magsasawa ka.
Hoy, Egay. Kung gusto mo kumita ng tahimik itong kasa mo, kay Borong ka na.
Boss, saan ko na ba ilalagay ang sarili ko? Eh, kay Boy Aswang. Patay ang dilihensya. Gutom!
Bahala ka sa buhay mo.
Teka. Sandali lang!
Ano ba reklamo nyo? Eh bakit ho ba ganito ang nangyayari? Akala ko ba mabibigyan nyo kami ng proteksyon?
Katulad na lang namin sa palengke. Magkano kinikita namin para makapaglagay kami?
Ang hirap niyan eh. Naglalagay na kami sa inyo, naglalagay pa kami kay Borong. Paano naman yan?
Kung ganyan ang ganyan, mabuti pa tumigil na lang kami sa pagnenegosyo.
Hindi Diyos tong kausap nyo, ha? Si Aswang to! At sa lahat ng aswang, ito ang hindi takot sa barang!